18 electric cooperatives nasa total power interruption pa rin dulot ng pananalasa ng Bagyong Uwan. Mahigit 4 na milyong kabahayan wala pa rin kuryente. Kasama natin sa balita si Radyoman Lestor Aler. Lestor.
Kasamang Xander, nasa 18 electric cooperatives pa rin ang shutdown dahil sa epekto ng pananalasa ng Bagyong Uwan sa bansa, kung saan bumaba ito kumpara sa naitalang 26 na may totally interruption kahapon. Ayon sa National Electrification Authority, nasa 12 rehiyon pa rin o 50 probinsya ang apektado ng power interruption. Dagdag pa ng ahensya, dahil sa power shutdown, nasa mahigit 4 na milyong consumer ang wala pa rin kuryente. Kaugnay nito, ilan sa mga ECEs ang inilipat sa partial power interruption status, kabilang dyan ang Beneco sa Benguet, Panelco 3 sa Pangasinan, Nico 2 Area 2 sa Nueva Ecija, Aleco sa Albay, Casureco 2 Camarines Sur, Maselco sa Masbate, Tiselco sa Ticao Island at Norsamelco sa Northern Samar. Patuloy ang isinasagawang monitoring at restoration ng NEA sa 79 na ECE sa mga apektadong probinsya sa 12 rehiyon habang sumasailalim ang mga ito sa recovery mula sa hagupit ng bagyo. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, TatakRMN.